Hello, mga kananay! Nakita niyo ko dira, mga kananay, kay nagandam ko sa higdaanan sa akong anak. Kay gikan man mi naglaag, so dili pud pwede, no, ug di nato ilimpyo ang higdaanan sa atong anak naa pa ni mga attitude usa pa na diha mga mananap na mopaak sa iyang lawas. O diri, mga kananay, nakita jud ko ninyo na piti kong bisiha nag-andam jud ko. Nag-andam jud ko sa higdaanan sa akong anak, mga kananay, ug dira, mga kananay, sige lang jud ko galihok-lihok diha bisag gabii na kaayo, mga kananay. Ug sa diha, mga kananay, ako jud nang giandam iyang mga higdaanan ug gibalhin-balhin nako ang akong kamera kay ko gawas-gawas, mga kananay, kay gipanguha pa nako ang ubang gamit, mga kananay, kay naa pa sa gawas. Ug dari di, mga kananay, nagsige gyapon kog lakaw-lakaw, mga kananay, ug akong gihuna, mga kananay, ug okay na ba ni ug angay na ba nakong kuhaon akong anak na gikan sa duyan, mga kananay. Ug dira akong bana, mga kananay, busy kay sa pagdula sa iyang laptop, mga kananay, ug ambot na unsa siya, mga kananay, wala man ko tabangi, mga kananay. So diri di, mga kananay, taud-tauran sab ko ninyo na dili makita, mga kananay, kay tuwa na ko sa gawas ani ug akong gikuha akong anak. O dara misaka na si kananay ug yan na jud gibutang iyang anak, mga kananay. Ug dira sa mga kananay, akong anak ako sang gidugdulugan kay murag gikapoy jud ko, mga kananay, ug bimbarog na pud ko, mga kananay, ug nakakita ko sa akong mga butang naa sa gawas, mga kananay. Ug dari di, mga kananay, ang mga butang namo, mga kananay, nagakalat pa sa gawas, mga kananay. Ug akong gisulod, mga kananay, kay akong gipilian ang sanina sa akong anak, mga kananay, ug ako kining gipang pilo, mga kananay. O sa diya ako nang giplasa akong kamera, mga kananay, aron makita akong kagwapa, char. Tuwa na jud, mga kananay, namilo na jud ko, mga kananay, ako na jud ning gipamilo kay murag gubot na jud kayo, mga kananay, ug lami na jud kay ikatulog. Dili pud pwede, mga kananay, og gubot kita mga tulog, mga kananay, kay dili gyud ta makatulog ani, mga kananay. O sa diya, mga kananay, akong bana busy pa jud kayo, mga kananay, ug wala pa gyapon siya nahuman, mga kananay. Ug sa tihang ako na dayon ning gipamilo ang uban akong piluonon, mga kananay, kay wala na jud ko'y laing buhaton pa kundi mamilo lang. So diri di, mga kananay, nahuman na ko pamilo ug diri ako nang gibalhin ang sanina sa akong anak, mga kananay, sa iyang mga butanganan. O diya ako nang giplastar o klaro kay nga gwapa ni Badi bisag katulgon na kayo, laban ng inahan. O dira katulay ang ilong o sulugod sa inahan. So diya naningkamot ang inahan na mahapsay ang sinaan siyang anak. O diya isog kay nawong katulgo na kaayo ang ilong galisngag. Di kutob akong voice over, mga kananay, kay katulgo na kay ko. Good night. Bye bye.